Kakikita lang natin to last time na nangingitlog. Pero ngayon, eto na. Naglilimlim na. Ayan. Alright na alright mga idol. <laughs> Saglit na panahon lang, kakapapisa lang natin ng mga sisiw na labuyo. Ngayon, may aabangan na naman tayo. Labuyo na naman. Yan. Legit na legit talaga mga idol. So kung gusto nyo magpaitlog ng labuyo, gusto nyo paanakin, so luwagan nyo yung inyong kulungan para mas nakakagalaw sila na maayos, mas komportable sila. Sigurado mangingitlog yan. So mga idol, yan. So dahil dumadami na yung ating mga labuyo, patuloy lang po sana makita yung inyong mga suporta para like, follow, and share. Makita natin na consistent ang inyong pagsuporta sa ating mga ginagawang video. Kahit mga simple lamang eh, mabibigyan natin kayo ng mga labuyo. So yun nga lang ang sad news. Yung isa nating sisiw dito ay hindi nakasurvive go. Ganun talaga. Kasama talaga yung mga ganitong pagkakataon. <clears throat> Ito. Habang pinapakain natin yung mga sisiw natin mga idolo, nakita natin yung isa eh wala nang buhay. Yun nga lang nakakalungkot. So expected ko na rin to kasi ganito naman kasi lagi. May mga hindi talaga nakakasurvive sa mga sisiw nila. So ganun pa man, tuloy pa rin tayo sa pag-aalaga. Tatlo. Yung nasa tubigan nga pala na yan ay mga idol ay vitamins din yan. Tapos pinapakain ko chick booster, pampalakas sa mga labuyo, sa mga sisiw. Pero ganun talaga, hindi rin talaga nakakasurvive. Pero ganun pa man, sigurado pa rin na dumadami. So yung isa nating hen, medyo mabait na. Hinayaan ko na lang din magagala. So ayun siya. Andyan lang, nasa gilid. Nanginginain. So dyan lang yan, hindi yan aalis. Uy, anong ginagawa mo dyan?
Meron nga din pala ako dito mga alagang bantam na manok. Yan, mga maliliit lang sila, mga cute size. Halos kasing laki lang din ng labuyo, pero ayos na lang din. Siyempre, para iba-iba din yung mga lahi ng inaalagaan natin. Meron ako dito ng Texas, meron din akong Bantrex. Ganito din talaga ang isa sa pinakamasarap alagaan ng manok dito sa probinsya, ang mga Bantrex. Siyempre, sagot nito yung ulam mo pagka ito ay napadami mo. Maraming maraming salamat nga pala sa kapitbahay na nagtiwala ipaalaga yung kanyang Bantrex. Sana maparami namin.
Siya nga din pala mga idol, may nagsabi sa atin kung lumalaban daw ba yung labuyo sa mga panlaban na manok. Opo mga idolo, eto.
Sabi hindi lumalaban ng labuyo. Ito oh, ayan, buti na lang wala pang tare. Kung hindi, yari. Ang laki pa naman ng patamaan. May kakalagyan sana, kaserola, sabaw-sabaw.